Sa mansyon, ang prinsipe ay nagrereklamo sa sarili dahil hindi niya maintindihan kung bakit ibinigay ng kanyang ama ang Black Blade sa isang hindi kilalang tao. Ang espada ay nakuha pa noong panahon na ang hari ay isang adventurer. Sa isang partikular na paglalakbay, pumasok siya sa pinakamalalim na bahagi ng dungeon kasama ang anim na soberano. Habang ito ay isang mahaba at mapanganib na quest ay natagpuan nila ang pangunahing kayamanan ng dungeon. Ang espada ay gawa sa hindi kilalang material na mas matibay kaysa sa anumang nakita nila at kahit ano pang kasanayan at kapangyarihan ang ginamit upang subukan ito, walang ni isang gasgas dito kaya tinawag itong Indestructible Sword. Ang pinakamalaking tanong nila tungkol dito ay kung paano napunta sa masamang kalagayan ang isang sandata na napakatibay, ngunit ang mga kasagutan ay hindi na matutuklasan ngayon dahil sa ibinigay na ng hari ang espada, subalit naiintindihan ng prinsipe ang mga motibo ng hari dahil ang kalagayan ng kaguluhan sa kaharian ay lalo pang lumala sa mga nakaraang buwan. Kaya posible na umaasa ang hari na magdadala ng pagbabago si Nor. Sa parehong sandali sina Nor at Len ay nasa tabi ng isang tindahan ng pagkain at tinanong niya ang babae kung okay lang ba na magkasama sila, ngunit sabi ni Len na okay lang dahil siya ay kumikilos bilang isang adventurer ngayon kaya't malaya siyang gawin ang gusto niya. Dahil dito ay sinabi ni Nor na plano niyang pumunta sa guild pagkatapos nilang kumain, ngunit hindi pa rin siya komportable sa relasyon nila bilang kanyang guro at estudyante niya na si Len at di niya iniisip na siya ay karapat-dapat tawaging guro, ngunit si Len ay sumusunod sa kanya kahit saan siya magpunta na parang normal lang. Iniisip ni Nor na kung kukunin niya ang ilan sa kanyang karaniwang errand quests mula sa guild, maiintindihan ni Len na si Nor ay isang ordinaryong tao lamang at mawawalan ng interes, ngunit sa pagkasabik ni Len na sumunod sa kanya ay mukhang hindi ito mangyayari. Pagkatapos ng tanghalian, pumunta sina Nor at Len sa guild at ang guildmaster ay nagtataka na makita si Nor na casual lang nakasama ang prinsesa, kaya tinanong niya si Nor kung ano ang nangyayari at paalala ni Len sa guildmaster na habang siya ay narito, isa lamang siyang adventurer kaya huwag siyang tawaging prinsesa. Humingi ng paumanhin ang guildmaster kaso mas nalito siya kaysa sa dati kaya tinanong niya si Nor tungkol dito at sinabi ni Nor na ito ay isang komplikadong kwento, ngunit alam ng guildmaster na matagal na niyang ginagawa ang trabaho na ito at ayaw niyang masangkot sa mga komplikadong sitwasyon, kaya tinapos niya ang usapan at tinanong si Nor kung siya ay dumating para kumuha ng isa pang quest. Kinumpirma ni Nor ito at humiling ng isang quest na kaya ng dalawang tao. Tiningnan ng guildmaster ang mga available na quests at dahil sasama si Len kay Nor na siya ay Silver B rank, kwalipikado na si Nor na kumuha ng Goblin Hunting Quest na ikinagulat niya. Ang Goblin Quests ay pangunahing pagsubok para sa mga bagong adventurer upang masubukan ang kanilang mga kasanayan, kaya siya ay nasa sabik na payagan siyang kumuha ng ganitong quest at sinabi ng Guildmaster na normal na si Len ay kayang gawin ang quest na ito o mas mataas na antas na mag-isa, ngunit dahil si Nor ay F-rank ay ito ang pinakamainam na quest na kaya nilang gawin.
Masaya si Nor na sa wakas ay magkakaroon ng isang quest na hindi lamang tungkol sa labor, ngunit medyo nakakaramdam siya ng pagdududa dahil ito ay nangangahulugang aasa siya sa ranggo ni Len para sa kanyang personal na pakinabang at ngayon, sinusubukan niya na mapaalis si Len kaya hindi niya iniisip na karapat-dapat siyang umasa sa kanya ngayon. Tinanong niya si Len kung okay lang ito sa kanya dahil gagamitin ni Nor ang kanyang ranggo upang tanggapin ang trabaho na ito, subalit sinabi ni Len na okay lang dahil masaya siyang tumulong sa anumang paraan at masaya si Nor na marinig na okay lang ito kay Len, kahit na may alinlangan pa rin siya sa pag-asa sa isang bata. Subalit dahil para ito sa isa sa kanyang mga pangarap ay handa siyang sumama at kinuha ang kanyang espada upang umalis, kaso ay hindi pa nagbibigay ng anumang impormasyon ang Guildmaster tungkol sa quest kaya't kailangang bumalik ni Nor at tanungin kung saan eksaktong pupunta sila. Matapos aprubahan ang quest, itinuro ng Guildmaster ang isang mapa at sinabi kay Nor na dapat silang pumunta ni Lin sa lugar na ito. Pinapayagan lang silang iulat ang mga halimaw na aktwal nilang nahuli at kilala ang lugar bilang The Forest of Beasts at ayon sa mga patakaran ng guild, kailangan nilang ibalik ang tamang tainga ng mga goblin na kanilang mapapatay upang makakuha ng compensation. Gayunpaman ay may mga ulat na ang populasyon ng mga goblin ay unti-unting nababawasan kaya kung sakaling wala silang matagpuang goblin, pinapayagan silang magdala ng mga halamang gamot o iba pang bagay bilang kapalit at nang maayos na ang lahat, pumunta sina Nor at Lin sa mga gatekeepers kung saan kailangang i-review ang kanilang impormasyon. Matapos ma-verify ang lahat doon ay pinapayagan silang umalis para sa kanilang quest at ilang sandali pa, nakarating na sila sa Forest of Beasts at ito ang unang pagkakataon ni Nor na makakita ng makapal na halaman at iba ito sa mga punong karaniwan niyang nakikita sa Southern Forest. Habang nag-uusap tungkol sa mga bagay na hindi pa nakikita ni Nor, tinanong niya si Lin kung maaari niyang ikwento ng kaunti tungkol sa mga goblin dahil gusto niyang malaman kung ano ang mga ito bago siya makatagpo ng isa. Nauunawaan ni Lin at sinimulan niyang ikwento na ang mga goblin ay mga halimaw na karaniwang nangaso ng maliliit na hayop at nangongolekta ng prutas para sa pagkain subalit kilala rin silang umaatake sa mga tao. Kung hindi mapipigilan, maaaring mabilis lumaki ang kanilang populasyon kaya't nagbibigay ang guild ng mga quest tulad nito upang makatulong na kontrolin ang populasyon ng goblin, ngunit mahalaga rin ang mga goblin sa ekosistema ng kagubatan kaya't hindi dapat sila hulihin hanggang sa maubos. Nagpapasalamat si Nor sa impormasyon at humanga siya sa dami ng kaalaman ni Lin tungkol sa pag-a-adventure, pero nangangahulugan din ito na wala na siyang maituturo kay Lin at habang pailalim sila sa kagubatan, ginamit nito ang kanyang kakayahan sa paghahanap upang mag-scan ng mga malapit na goblin kaso wala siyang natagpuan. Sa normal na kalagayan, dapat sana ay nakatagpo na sila ng kahit isang goblin kaya't mukhang totoo ang mga balita tungkol sa pagbaba ng bilang ng goblin at habang walang natagpuang goblin, nakakita si Lin ng halimaw na parang goblin ngunit malayo pa ito. Dahil wala silang ibang halimaw na mahuhuli ay pumayag si Nor na hanapin ang hindi kilalang halimaw na ito. Pumasok sila ng mas malalim sa kagubatan at habang pailalim sila ay mas lalo itong naging makapal, na nagbibigay sa lugar ng isang nakakatakot na pakiramdam. Ito ang uri ng lugar na gustong maglaan ng oras ang goblin at habang naglalakad sila, napansin ni Lin ang isang kakaibang bagay dahil biglang nawala ang presensya ng halimaw na kanilang sinusundan at dumating sila sa lugar kung saan dati nang naramdaman ni Lin ang halimaw, ngunit tila walang anuman dito.
Gayunpaman ay napansin ni Nor ang isang pares ng nakalawit na mga paa na nakalutang sa hangin kaya nagsagawa si Lin ng isang uncover spell at nagpakita ng isang malaking goblin sa gitna ng kagubatan. Tinanong ni Nor kung ano ang bagay na iyon at sinabi ni Lin na iniisip niyang isa itong goblin. Dapat sana'y nilinaw niya na ang karaniwang mga goblin ay walang sampung pack-ups dahil ngayon iniisip ni Nor na lahat ng goblin ay dapat ganito kalaki. Ang goblin ay kumuha ng dalawang puno upang gamitin sa pag-atake sa kanila at si Lin ay lubos na natakot, ngunit iniisip lang ni Nor na natatakot siya dahil wala siyang gaanong karanasan sa labanan. Ang tunay na dahilan kung bakit siya natataranta ay dahil ang halimaw na iyon ay isang Goblin Emperor. Ang Goblin Emperor ay isang halimaw na nilikha ng mga siyentipiko sa pamamagitan ng pagkulong ng isang goblin sa gym na may tanging protein powder at steroids. Bukod pa sa pagiging napakalakas ay kaya nitong kainin ang ibang goblin at kunin ang kanilang lakas upang maging mas malakas. Sumagot si Nor at sinabi kay Lin na walang dapat ipag-alala dahil sa kanyang limitado na kaalaman sa goblin. Kahit ang mga bagong adventurer ay kayang talunin ang bagay na ito at ang pagkakakita kay Nor na nananatiling kumpiyansa ay nagbigay kay Lin ng maling impresyon na alam na ni Nor ang tungkol sa Goblin Emperor bago pa man, kaya siya ay nasabik na alisin ang seryosong banta na ito. Ngayon ay mas lalo pang tumaas ang respeto ni Lin kay Nor at dahil tila kumpiyansa siya na kaya nilang manalo sa laban na ito, nagpasya siyang magpakita ng kaunting tapang at tumayo sa tabi niya upang labanan ang Goblin. Sumugod ang Goblin papunta sa kanila kaya si Nor ay nagposisyon at pinigilan ang lahat ng mga atake nito. Napagtanto ng Goblin na masyadong bihasa si Nor kaya sinubukan nitong itulak siya sa isang sulok upang makakuha ng kalamangan, subalit alam ni Nor ang ginagawa ng Goblin kaya tinalo niya ito at habang nakatulala ang Goblin, inutusan niya si Lin na umatake. Nagbitaw si Lin ng isang wind spell kasunod ang mga yelong sibat, ngunit kahit na ganoon ay masyadong mabilis ang paggalaw ng Goblin para makuha niya ito ng maayos at nang huminto ang Goblin sa pagtakbo, nagtapon ito ng malaking puno kay Lin pero bago pa siya matamaan ay tumakbo si Nor sa harapan niya at pinigilan ang atake. Patuloy na nagtapon ng mga puno ang Goblin kay Nor at sa wakas naisip nitong matapunan siya sa pamamagitan ng pagtapon ng maraming puno mula sa itaas at isa mula sa harap, kaya't hindi na kayang pigilan ni Nor ang lahat ng ito ng sabay-sabay. Sa kabutihang palad bago pa matamaan si Nor ay gumamit si Lin ng Wind Blast spell at pinasabog ang mga puno habang nananakit sa Goblin. Nagpasalamat si Nor sa tulong ni Lin kaso nang tiningnan niya muli ang Goblin, nagulat siya na mabilis itong gumagaling. Ang bato sa ulo nito ay marahil nagpapahintulot na maibalik ang lakas nito kaya sa ganitong sitwasyon, siguradong maubos ang kanilang lakas bago nila ito matalo at noon ay naisip ni Nor ang isang paraan upang talunin ang Goblin, kaya hiningi niya kay Lin na magpaputok ng Wind Blast sa kanyang likuran. Iniisip ni Lin na ito ay isang baliw na ideya dahil ang isa sa kanyang mga Wind Blast ay sapat na upang wasakin ang mga pader ng kastilyo kaya tiyak na masusugatan ng malubha si Nor. Ngunit gusto pa rin ni Nor na gawin ang plano at bukod pa rito, may espada siya sa kanyang likuran kaya hindi siya tatamaan ng direkta at ang tanging pagkakataon nilang manalo ay maging mas mabilis kaysa sa Goblin, at ito lang ang plano nila kaya pumayag si Lin na tumulong. Habang naghahanda ang Goblin na umatake muli ay nagpaputok si Lin ng Wind Blast kay Nor at pinalipad siya ng mabilis at nawalan siya ng malay sandali pero pagkatapos niyang magkamalay muli, ginamit niya ang kanyang physical enhancement upang patatagin ang sarili at ginamit ang feather step upang maiwasan ang mga itinatapon na mga puno, at low heal upang bawasan ang stress sa kanyang katawan.
Ito ay nagbigay daan sa kanya na makalapit sa goblin at tamaan ito sa noo. Natanggal ang monostone at sa pagkatanggal ng bato ay mas madali nang patayin ang goblin kaya hiningi ni Nor kay Lin na tapusin ito, kaso dahil sa matinding sakit na nararanasan ng goblin ay hiningi niya na huwag nitong pahirapan pa. Pumayag si Lin kaso pagkatapos ay sinunog niya ang goblin hanggang sa mamatay at hindi niya iniisip na iyon ay isang kamatayan na walang pagdurusa. Sa kabutihang palad ay tapos na sila sa kanilang quest.